May nagtatanong nga kung kaya daw ba mag-print ng malaking design dito sa mini printer natin.
Papakita natin kung paano mag-print ng malaking design.
Bali, kalahating design muna yung piniprint natin bago ulit tayo mag-print ng kabilang side ng design.
Then, tapos pinagdudugtong o pinagtatabi lang natin yung print natin na design.
Para maging malaki yung design na magawa natin.
Nice day ngayong araw. Bali, papakita lang natin na kayang mag-print ng malaking design dito sa maliit na printer.
Dito
May mga nagtatanong kasi. Bali, pupunta lang tayo dito sa PanPrint, apps na ginagamit para sa printer. Isi-select nga lang natin yung picture para mapunta tayo sa gallery para makuha natin yung design na kalahati.
kailangan mo nang hatiin yung mismong design na ipiprint mo. At pag nahati mo na yung mismong design na gusto mong i-print, i-click mo lang yung check para mapunta ka dito sa print. Kung hindi mo pa alam paano mag-print gamit itong PanPrint, may video na tayo na unang nilabas at pwede mo yung panoorin. Bali ngayon kasi ipapakita lang natin kung kaya ba mag-print ng malaking design dito sa mini printer. Pag na-click mo na yung print, ganito na yung lalabas, magiging black and white na yung design na ipiprint mo.
Night mo.
Sa gilid nga niyan ay may size.
Dapat
Dapat parehas din yung size niya sa ipiprint mo mamaya. At para naman makuha mo lang yung mismong linya ng ipiprint mo, kailangan mo lang i-click yung characters. At ganyan na yung magiging itsura. Linya na lang siya at hindi na siya picture. Graphics kasi yung picture at characters naman kapag parang linya lang. Nasa sayo kung ano yung gusto mo at saan ka hindi mahihirapan. Bali ako, sanay ako sa characters. Dahil pag lumabas na yung stencil ay hindi na ako mahihirapan. Dahil nakikita ko na yung mismong linya ng design. Dahil isang copies lang naman yung kailangan natin, ipiprint na natin yan. At para din pala makakonect sa mini printer, kailangan mo lang i-open yung Bluetooth ng cellphone mo. At makukonect na nga siya sa mini printer. At pwede mo na siyang i-print. At aantayin mo na lang lumabas sa mini printer yung design na ipiprint mo. At dahan-dahan nga yung lalabas at piniprint. At ganyan nga yung magiging itsura pag lumalabas na siya. Bali kalahating side lang muna yung kailangan nating i-print. At pagtapos na natin siyang i-print, kailangan nating tanggalin para i-print naman yung kabilang side ng design. Bali pupunta tayo uli sa PanPrint. Siselect natin yung photo para mapunta tayo sa gallery. Dahil na-print na natin yung kabilang side, ito naman kabilang side yung ipiprint natin. Kapag na-select na natin yung design na ipiprint natin, ganyan nga yung lalabas. Select lang natin yung check. At dito naman tayo mapupunta. Se-select nga lang natin yung print. At dito naman tayo mapupunta. Magiging black and white yung design. May size nga rin dyan sa gilid, 58 mm at 177 mm. Kanina nga ay naka-graphic. Click lang natin yung character para maging linya yung design. Vertical pag nakahiga, horizontal para pahaba. At para ma-print din natin ng malaki. Kaya ibabalik natin siya sa horizontal dahil kailangan natin ma-print ng malaki gaya kanina. At one copy nga lang din yung kailangan natin. Let's go na, i-print na natin to para makita na natin yung kakalabasan. At dahan-dahan na nga siyang ipiprint. Nasa sayo pa rin kung gaano kalaki yung gusto mong i-print. Pwede mo pang hatiin yung picture sa tatlo o kaya apat kapag gusto mo talaga ng malaking design. Bali, Bali, itong ginawa natin ay hinati lang natin sa gitna. Para lang din makita nyo na kaya talagang mag-print ng malaking design. Basta yung picture ay kailangan mo nga lang hatiin sa gitna at i-print yung magkabilaang side. Bali, ganito yung mangyayari kapag hinati mo yung mismong design para lumaki. Kailangan mo na nga lang pagdikitin nang sa ganon makuha mo na yung design na malaki na gusto mo. At ganyan na nga yung magiging itsura niya. Kailangan mo lang idikit ng tape at guntingin yung mismong sobra sa gilid. At para din matapat mo ng maayos. At ganito naman yung size niya kapag nilapat mo sa braso. Hindi lang maliit na design yung kayang ma-print. Kaya nasa sayo na lang din kung paano mo siya gagamitin.